Nakakataba ang pag-upo after kumain. So yung katawan natin parang bangko. Every time kumakain tayo, nagde-deposit tayo ng energy. At pag gumagalaw naman tayo, naglalakad, nag-exercise, or nagtatrabaho, nagwi-withdraw tayo ng ating energy. Ngayon, pag napapalakas ang ating kain o kaya naman hindi tayo masyado gumagalaw, yung mga de-deposit natin nagiging time deposit. Diyan na ngayon namumuo yung mga taba. So Dok, para pala magamit ko at ma-withdraw ko yung energy na kinain ko, huwag pala talaga ako uupo after kumain. Dapat maglakad-lakad ako. Hindi po yung ganun kasimple. Kasi yung mga dineposit mo na energy sa katawan mo, tapos umupo ka, hindi naman yan mako-convert agad sa taba. Yung mga energy na yan, magagamit mo pa yan sa ibang araw. Ang nakakapagpataba talaga sa atin, yung habit and yung consistency natin na kumain ng marami at huwag gumalaw buong araw. Kapag ginawa mo yan ng at least two months, sigurado tataba ka talaga. Kasi kahit anong tayo mo after mong kumain, pero yung amount o yung dami ng kinakain mo eh sandamakmak, tapos buong araw ka hindi gagalaw, asahan mong hindi ka papayat. Hindi ko naman po sinasabi na walang kwenta yung maglakad-lakad after kumain, kasi nakakatulong pa rin yan sa digestion. Pero kung gusto mo umupo after kumain, okay lang rin. Ang mahalaga, kontrolado yung amount na kinakain mo at gumagalaw ka araw-araw. So kung may sumita sa'yo sa pag-upo mo after nyo magsamgyup, sabihin mong hindi naman totoo ang